Hmm. Kaji, may sapot naman tayo nakita. Ito. Doon pababa. Parang kaduksong lang niya nung kanina. Ito. Ito, Kaji. Ito, gagambang ano to? X. Gagambang X. Ito parang wala namang kaduksong. Pero may nakita tayong buong sapot, ayun. Buo pa siya. Yung gagamba niya, Kaji.
Matinik dito.
Ito, Kaji. Ayun, gagamba niya. Tumaas na. Ayun, Kaji. Parang maliit. Hindi mo natin kukunin, maliit. No mats dun sa una nating nakitang tatlo.